Maaaring simulan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte habang nakareses ang Senado. Ito ay kasunod ng puna ni Attorney Christian Monsod na mababaw ang dahilan ng pagkaantala ng paglilitis. Ayon kay Escudero, walang nakasaad sa konstitusyon na dapat agad simulan ang paglilitis at ang salitang forthwith ay nangangahulugan ng within reasonable time. Tinanggihan din ng Senate President ang mungkahi ni Monsod na maaaring amyendahan ang Senate rules upang maagang simulan ang impeachment trial.
Kailangan may session po, Chairman Monsod, ang Senado at Kongreso bago kami makapag-hearing at bago kami makapagsimula ng impeachment hearings. Hindi po namin kayang gawin yan ng nakarecess. Kung ang intention niyo po, ayan talaga, edi sana sinulat niyo po yan sa konstitusyon. Pati yung